Uh, guys, uh, kung may napanood sa sa YouTube na o sa Facebook na isang I N C pastor. Pero po ang sabi niya, pag, pag isa ka daw pong I N C, sila daw, isa, ikaw daw po ay maliligtas. Pero po sa totoo lang, ang hirap pong pangunahan ng Panginoong Diyos. Ang sabi pa niya, pag hindi, pag Jehovah ka, Katoliko ka, uh, ano pa ba yung iba, Mormons, hindi ka daw po maliligtas. Ang maliligtas lang talaga I N C. Pero po kung magdidesisyon po, hindi po natin kailangan sabihin yung mga ganong bagay. Dahil po, sa totoo lang, Diyos pa rin ang magpapasya kung saan po tayo pupunta, kung, kung, sa, kung sinong ililigtas niya. Hindi po natin sasabihin na I N C lang. Hindi po dapat ganon. Dahil po, Diyos po ang nagbuhay sa ating lahat. Diyos po ang magdedesisyon kung saan tayo pupunta. Hindi po natin kailangan pangunahan ang Panginoon Diyos na lumikha para po sa ating kanya-kanyang paniniwala. Kung ang mga ang paniniwala po natin ay kayo lang ang maliligtas, mahirap pong sabihin na kayo ang maliligtas, ang I N C. Hindi po ganun. Masama pong pangunahan natin ang Panginoong Diyos. Ang maganda po dyan, ang paniniwala natin ay tangkilikin natin ng atin lamang. Hindi na po natin kailangang ipahayag sa iba, sa ibang relihiyon, na tayo po ay may kanya-kanyang sinasamba. At yun po ang paniniwala ng I N C, ang paniniwala po naming Kristiyano Katoliko, uh, yung paniniwala po ng Jehovah, uh, Born Again, Kailika, Sabadista, yan po ay sa kanilang mga magaganda ding hangarin sa kanilang panalangin. Pero po, yun lang po masasabi ko sa inyo. Uh, kanya-kanya po tayo ng sinasamba, katulad po ng Muslim, ang kanila pong sinasamba ay si Allah. O, edi, yun na nga po. Kagandahan po naman ng kanya-kanya tayong paniniwala. Para po ba, ano, hindi tayo naghahamakan, dapat hindi tayo naghahamakan ng ating mga o nagbibigay ng detalyado sa ating mga kanya-kanya relihiyon. Ating pong bigyan ng, dapat nga po tayo nagmamahalan kahit magkakaiba tayo ng relihiyon. Tama po ba? Uh, sige po, ito na lang po masasabi ko.